Oh, Mayong hapon sa tanan guys. Meron na naman akong ipapakita sa inyo guys na malaking bato. Yung batong lubi nga nagiging yung lubi nga nagiging bato ito. Nakuha ni siya guys pagkaot na ako og mga yuta. Nya naduklan ni siya nako sa akoang kuan sa akoang bara, solid man. Mm. Muni siya katong kuan lubi nga kahoy nga nahimong bato. Mm. Tanawan na yung mga groove niya guys. Mm. Mm. Dako kaayo guys. Mm. Oh. Tingnan nyo guys. Mm. Napakalaki. Mm. Mm. Makita mo yung groove kahit paikutin natin. Mm. Napakalaki. Pangkalahatang depensa. At pwede siyang gawing panglinis sa sarili. Hmm. Kasi yung lubi, ang bunga gani ana himuon gani mo na i-induce gani. Pwede na magamit i-induce tao. Dako kaayo guys. Hmm? Hmm. Napakalaki talaga. Hmm? Hmm. Hindi po yun ang gawa ng tao. Ito ay gawa ng ating inang kalikasan. Hmm. Napakalaki guys. Sobra. Solid na solid. Kung titingnan mo lang sa layo, aw, bato lang talaga. Pero pag lapitan mo, ay makikita mo talaga ang porma, no? Mm. Mm. Lubi, coconut wood, nagiging bato sa tagal ng panahon. Hmm. So, thank you for watching. Huwag kalimutan na i-share ang aking mga video guys para palagi kayong updated sa aking mga video. Thank you so much.